Magandang gabi sa inyong lahat. So ang ating paksa na pag-uusapan ngayon ay tungkol sa ating mga anak. Ikaw ba ay may anak na nagsisimula pa lamang na pumasok sa paaralan? At nahihirapan kang magturo sa pagpapabasa sa iyong mga anak? Baka itong videong ito ay para sa iyo. Halika, samahan mo ako. Unang-una na dapat mong ikonsidera ay ang edad ng iyong anak. So kung ang edad ng bata ay five years old, six years old, natural na maiksi lang ang kanilang span or attention span sa pag-aaral. So dapat, mami, i-prepare mo ang iyong sarili ng mga motivation na dapat mong gawin muna bago ka magsimulang magturo sa kanila para mat-motivate sila at mag-focus sa iyong pagtuturo sa bahay. Ano ba ang una nating dapat ituro sa ating mga anak? So kahit nasa bahay lang, ang una nating dapat pagfokusan ay ang discipline. So yung discipline po talaga ay magandang i-instill sa bata, sa isipan ng bata na sa bahay muna before sila pumunta sa school, para pagdating sa school nakafocus sila sa kanilang guro. So sa bahay dapat matuto munang sumunod sa atin ang ating mga anak para maturuan natin sila ng maayos sa kanilang mga aralin. Nararapat na unang-una nating maituro sa ating mga anak ay ang pagkakaroon ng study habit. Every day, at least mayroong thirty to one hour na magkakaroon sila ng pagbabasa at paggawa ng kanilang assignment bago sila matulog tuwing gabi. Kapag nakagawian na ng isang bata ang pagkakaroon ng study habit, hindi ka na mahihirapan sa kanila na sila'y utusan para kunin ang kanilang notebook, para kunin ang kanilang aklat, at para gawin ang kanilang assignment na ipinagagawa ng kanilang guro. So magkukusa na sila na gawin ang mga ito ng walang kahirap-hirap. Ano ba ang una nating dapat ituro sa ating mga anak? Kung ang ating mga anak ay magsisimula pa lang ng kanilang pag-aaral, kinder o kaya ay daycare, ang unang-una nating dapat ituro ay kung paano ba ang tamang paghawak ng lapis. So sanayin natin sila sa wastong paghawak ng lapis. Para naman magkaroon sila ng maayos na penmanship at makapagsulat sila ng maayos ng hindi nahihirapan. Kung ang inyong anak ay kaliwete o mas sanay siyang humawak ng isang bagay gamit ang kanyang kaliwang kamay, sanayin ninyo siya sa paghawak ng lapis gamit ang kaliwang kamay at pwede rin o hanggat maaari ay sanayin ninyo silang humawak ng lapis gamit ang kanilang kanang kamay.
Kasi mas madaling turuan ang bata kapag kanan ang ginagamit, lalo na kapag ang magtuturo din ay kanan. Pero kung hindi nila kaya at mas maganda ang kanilang sulat gamit ang kaliwang kamay, pwede natin silang i-develop pa. Mas maganda kaliwa marunong, kanan marunong. So kung saan sila sanay, doon natin sila pag-focusan. Sa mga beginners pa lang ang mga anak, ini-encourage ko ang mga parent na ang ipagamit nila sa kanilang mga anak is yung lapis na malaki. Bakit? Kasi mas malaki, mas madaling mahawakan ng bata ng maayos ang lapis hanggang sa sila ay masanay sa paghawak at pagsusulat. Kung sila ay sanay na, pwede na nating ipagamit yung kulay dilaw na lapis na karaniwang ginagamit sa mga primary grades. Ano ba ang tamang papel na dapat ipagamit sa mga bata? Mas magandang ipagamit natin yung papel na may kulay, asul, pula, at saka asul yung guhit at malalaki ang pagitan. So, mas madali silang makapaglinya, mas madali silang makapagsulat ng maayos kapag ganito ang kanilang gagamitin. Balikan natin ang usaping study habit at pagtuturo ng discipline sa ating mga anak. Tuwing weekend, Sabado at Linggo, so walang pasok sa school, magkaroon tayo ng schedule. Gumawa tayo ng schedule na kanilang dapat sundin na pwede nating ipaskil sa at kanilang mga kwarto. So yung schedule na yun, yun ang kanilang susundin. Anong purpose? Para maturuan natin sila ng disiplina ng pagsunod. So, nakalagay doon ang gagawin nila paggising sa umaga. Halimbawa, kakain ng almusal, maliligo, magtututbrush, manunood ng T V. Pero mga mami, hindi buong maghapon natin. Pwede nating payagan ang mga anak na manood ng T V o kaya ay maglaro ng kanilang mga gadget. Kasi pag nasanay sila na maghapon na nanonood at naglalaro ng mga gadget, magiging, magiging hobby na nila yon at tatamarin na silang magbuklat ng kanilang mga notebook at magsulat. So ngayon, yung Sabado at Linggo na yun sa isang araw, magkaroon kayo doon ng schedule na may oras sila ng pagbabasa at pag-aaral. Pero siguraduhin ninyo na yung oras na ibibigay ninyo sa inyong mga anak ay yung time na hindi sila aantukin. Magkaroon din dapat sila ng time, ng oras kung kailan sila pwedeng manood ng T V at oras kung kailan naman sila pwedeng makipaglaro sa kanilang mga kapatid o kas-, kanilang mga kaibigan. Kasi need din ng bata na ma-develop ang socialization, hindi lang puro aral. So, sabay-sabay nating i-develop yun sa bata. And then, mayroon din dapat silang time kung anong oras sila matutulog. So, sa ganong paraan, masasanay ang ating mga anak na magkaroon ng discipline at study habit nang hindi naman na nadidegrade ang kanilang karapatan bilang isang bata na makapaglaro. Ang pagbibigay ba ng schedule ay pwedeng gawin lang tuwing Sabado at Linggo or weekend?
Hindi po. Pwede po natin itong gawin araw-araw simulang Monday hanggang Friday. At least mayroon silang thirty minutes hanggang isang oras na study habit. And bago sila manood ng kanilang paboritong teleserye o series sa T V. At maaga din po dapat silang matutulog para kinaumagahan ay hindi sila aantukin sa klase. Isa pang dahilan kung bakit ang mga bata ay affected ang kanilang pag-aaral kapag nasa school ay kapag sila ay puyat. So nayan ang inaantok, uneasy sila sa kanilang upuan at halos hindi nila nakaka-catch up o hindi nila naintindihan ang lesson ng guro dahil sila ay puyat at kulang sa tulog. So ang sapat na pagtulog po ay mahalaga para sa isip, para maging maayos ang pag-iisip ng ating mga anak at lubos nilang maintindihan ang ileleksyon ng kanilang guro. Sana po ay may natutunan kayo sa aking ibinahagi ngayong gabi. At sa sunod ko pong video ay ibabahagi ko naman kung ano ba yung unang-unang dapat ninyong ituro sa inyong mga anak sa larangan ng pagbasa at pagsulat. So, follow me here. At huwag pong kalilimutang mag-like at mag-comment at pwede na rin po ninyong i-share ang aking video. Thank you!